Okay mga kapatid, nandito na naman po tayo sa isang reaction video. Bibigyan natin ng opinyon ng mga balitang ating panonoodin. Ito'y galing sa Balitang Pinoy TV. Yan. Ito ha, basahin ho natin ang ating panonoodin. TRYDORAN na. Oh. Heto na, just in breaking news, Tamba, BBM. BBM talaga eh, no, title. Shock again. Chiz bumwelta, BP natuwa. Ayan. Pero sa kabilang banda, pagpatungkol sa impeachment to, eh gusto naman din ni VP Sara na matuloy. Ang intensyon ni VP Sara kaya gusto niyang matuloy para sumiwalat yung katotohanan. Tama ba yung word na ginamit ko? Para maibunyag kung ano man ang totoo na yung ginagawa nilang impeachment, eh, ito'y pamumulitika lamang upang pabagsakin ang mga Duterte. Doon naman sa kabilang panig, gusto nilang ituloy kasi gusto nilang mapabagsak ang Duterte. Ay nako mga kapatid, tara, panoorin po natin ito sa ngalan ng Fiber ni One. Napakabilis ng internet at ang mura-mura pa. Subukan nyo na mga kaibigan, tawagan nyo na, baka meron na yan sa inyong lugar. Simulan na natin to. Okay, sige, i-play na natin.
Talaga, ayan, si Chiz Escudero, prangka si Chiz Escudero, binatikos niya itong mga tuwadcom, itong mga <laughs> crooks dyan sa House of Representatives.
Shoutouts, kuya. Tuwad.
Mamaya, ipaparinig ko sa inyo kung paano niya ginisa itong House of Representatives, okay? At ito ang pinaka-shocking sa lahat, no? Hindi ko in-expect ito ha, na si Vice President Inday Sara Duterte ipinagtanggol itong si Chiz Escudero.
Ah.
Okay, mamaya ipapakita ko yan ha, kung anong sinabi po ni VP Sara kay Chiz Escudero, okay?
Oo. Kasi minsan iniisip ko, no, si Chiz, minsan sala sa init, sala sa lamig, eh, no? Ngayon, parang nakikita ho natin pumapanig sa Duterte. Pero nung mga nakaraan, parang kaliwa kanan, hindi mo maintindihan eh. Okay, tuloy na natin ito ha.
Kaya iyak sila ng iyak ngayon eh. Hindi nila makokontrol ang Senado. Oh, mamaya ipapakita ko yan ha, <laughs> kung paano sila na umiyak dito sa mga sinabi ng Senado. Okay? Kasi hindi po ang mga itong Senado po, hindi po kagaya ito ng mga tuwadcom at mga tricom diyan na <laughs> makokontrol lang ng mga tambaluslos diyan.
<laughs>
Okay? At prangkang sinabi yan ni Chiz Escudero. Mamaya ipapakita ko yan ha.
Yan.
Ito pa, talking about Chiz Escudero, meron pong interview si Chiz Escudero kay Clavio. Itong si Clavio rin, isa ito sa mga nagkomentaryo na kung hindi raw matuloy itong impeachment trial, eh matutuwa raw ang mga corrupt na mga government officials ng wala sa hulog talaga itong si Clavio.
Oh. Ano ba naman yan, Clavio?
Dati, nakikipaglaban ka para lang hindi patunayang walang sulo o nararamdaman ko lang ha. Base lang sa ating opinion, eh ayaw mo naman din sa PBBM noon eh. Ngayon nakaupo na, hindi ka na makabanat, hindi ka na makatira. Porket nakaupo na, para ka na rin dilaw na hindi makapalag sa nakaupo, no? Eh ang mga Duterte, karamihan pa sa mga Bisaya, walang pakialam kung anong posisyon mo eh. Basta kami, sasabihin namin kung anong nararamdaman namin o kung anong katotohanan namin. Ganun sila eh. Wala kaming pakialam kahit nakaupo ka o ikaw pa ang pinaka-seniority. Basta kami sasabihin namin kung anong gusto naming sabihin. Eh itong mga to, wala eh. No? Dati, ayaw nyo kay BBM, ba't ayaw nyo banatan ng banatan? Ngayon, parang Duterte dahil hindi nakaupo, kung makaano naman kayo. Wala talaga tong mga to, no? Okay, tuloy tayo.
Si VP Sara na lang nga ang nananatiling hindi kurap na opisyal sa bansang ito. Pero, Clavio, ano, wala ka sa hulog talaga. Ayan, si Chiz Escudero, prangka si Chiz Escudero, binatikos niya itong mga tuwadcom, itong mga crooks dyan sa House of Representatives. Mamaya ha, ipaparinig ko sa inyo kung paano niya ginisa itong House of Representatives. Okay?
Ayun.
At heto ang pinaka-shocking sa lahat, no? Hindi ko in-expect ito ha, na si Vice President Inday Sara Duterte ipinagtanggol itong si Chiz Escudero.
Ayan na.
Okay, mamaya ipapakita ko yan ha, kung anong sinabi po ni VP Sara kay Chiz Escudero. Okay? Bago ang lahat, bago natin ito pag-uusapan, help me po na i-like muna ha at i-share itong video na ito para guys kakalat ito sa taong bayan. Okay, sabay-sabay nating i-like muna at i-share itong video natin, Facebook at YouTube. 1, 2, 3, go. Okay, like and share para ha, maraming makalam. And also guys, paki-subscribe at paki-follow ito para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito at ma-notify ang inyong mga cellphones kung meron tayong breaking news. Okay? So, talaga, ayan, si Chiz Escudero,
Yan, subscribe kayo sa ating Balitang Pinoy TV. Tapos sa akin kahit like lang at mag-comment kayo dyan sa mga nangyayari. Okay na ako doon mga kapatid. Tuloy-tuloy!
konstitusyon ng bansang Pilipinas, sa rule of law, ipagpatuloy nyo yan. Hindi kagaya ng mga crooks dyan sa HOR, eh kontrolado nga nga lahat. Di ba? Walang mga bayag, walang mga credibility. Okay? Ipagpatuloy mo yan, Chiz. Eto, para masatisfy talaga tayo,
Pero ako kay Chiz, parang ano pa eh, parang kinukutuban ako dyan eh. Parang nilulur lang tayo kunwari. Ewan ko lang ha, ewan ko lang. Pwedeng tama si Chiz ngayon. Maraming salamat po, Chiz. Pero sana magtuloy-tuloy yan, no? At ito namang mga nasa picture na to, talo to, di ba?
Dapat, kasi itong mga to, wala namang ginawa to kundi umupo at pagkatapos magdadadaldal na ayaw kay ganito, ayaw kay ganyan. Ganyan ang gawain nila. Teacher Act ba yun? Sana pumokus sila sa kung ano man ang trabaho nila, kung anong party list, halimbawa Teacher Act o mga sa estudyante, dun lamang po kayo. Huwag sana kayong magsasalita-salita pa, laban pa po sa gobyerno o hindi naman kaya kay VP Sara. Kasi tatanda na lang kayo, wala kayong ginawa na nakikita namin ha, base lang ho sa opinion namin, wala kayong ginawa kundi magdadadakdak. Nai-hate na kayo, marami na pong may ayaw sa inyo, no? Kumbaga, darating yung time, mawawala na lang kayo dito sa mundo, eh, pangit ho ng imahe ng inyong nakagisnan. Ay, ibig sabihin, pangit yung ano, no? Pangit yung tingin ng mga tao sa'yo. Hinuhulma mo yung sarili mo na kamuhian ka ng mga tao. Parang, hindi, basta kami, laban lang para sa bayan. Huwag kayong kakapit sa salitang makabayan kami, pero hindi naman nakikita ng mga tao. Wala. Ako sa itong mga to, walang gagawing maganda sa Pilipinas. Yan na ho, base lang ho yan sa opinion ko. Personal na galit, wala naman. Pero yan, kila Castro, totoo naman talagang magpinsan yan. No? <laughs> Okay. Baka sabihin nila fake news, di naman magpinsan yan. Ay, nako mga kabik. <laughs> Sige na, ituloy muna natin ito. Ayoko kasi nung mga taong mga ganito na inuubos na lang yung oras nila. Inuubos na lang nila eh, sa kaka-hate sa mga tao. Hindi ba sila na-stress? No, wala silang sa bagay, kung malaki naman ang bigay sa'yo, eh bakit ka may stress, di ba? Tuloy tayo.
Panoorin natin itong interview ni Chiz Escudero kay Clavio. Clavio! <laughs> Tingnan niyo si Clavio mamaya. Parang nasasaktan din si Clavio eh. Ito, pinatikos ni Chiz dito yung mga crocs dyan.
Oh.
Ito, play.
Sa punto pong ito, makapanayam natin si Senate President Chiz Escudero. Magandang umaga po, Senator.
<laughs> Ito yung bumatikos rin kay VP Sara eh. Gusto niyang matuloy rin ang impeachment trial eh. Ah, Clavio! <laughs>
Igan, magandang umaga sa'yo sa lahat ng ating taga-subaybay. Good morning.
Una, nasa sentro ka ngayon ng mga pagpuna. At sinasabi ng ilang
Nasa sentro ka ngayon sa pagpuna. Pati ako, nagagalit na. <laughs>
kongresista na takot kayo at may pinoprotektahan si Vice
Anong takot? Anong takot kayo? Matapang nga eh. Hindi siya nakokontrol. Matapang si Chiz. Oh, ngayon, sa nangyari ngayon, matapang, anong takot kayo? Ikaw lang ang
Ang gago rin ni ano eh, no? Takot.
nagsabing takot. <laughs>
President Sara Duterte, kaya nauurong daw ang impeachment proceeding. Senador, sagot.
Lo!
Parang
Gagong po.
Parang na lang po din. Oh, sagot! Sumagot ka, parang gano'n, ano? Gagong puta. <laughs> Ay, ulitin ko rin, wala rin tayong personal na galit kay Igan. Siguro, mainit lang ulo niyan dahil maaga, no? Igan, may nangyari nang hindi sa'yo maganda dati. Ewan ko kung mild stroke ba tawag dyan. Tuloy-tuloy mo na lang sana ang pagiging mabuting tao. Kung ano man yun sa politika, gawin mo na lang yung trabaho mo, pumatas ka na lang. Kahit kaninong kinakampihan mo, kaso nasa trabaho ka, eh kailangan mo nasa gitna. Gumitna ka na lang muna. Huwag mo naman masyadong ipakita na nag-uumapaw yung pagiging dilaw. No? Sa akin na, opinion lang, parang dilaw kasi ito eh. No? Grabe, sagot! Puta, newscaster ka lang. Senate President yung kinakausap mo. Eh, sa akin lang, gago ka ba? Di ba? Tanong, no? Gago ka? O bobo ka? Sira ulong puta. Hindi, idol ko yan. Idol ko yung pinapakinggan ko yan sa unang hirit. Papasok ko ng trabaho, Makati. Eh, idol ko to. Lagi kong pinapakinggan muna sa umaga to. Kaya nalilate ako. <laughs> Hindi, Igan, alam mo, idol kita eh noon. Pero pag medyo may mga usapang, alam mo naman yung panig mo talaga dilaw, huwag ka naman medyo, ano, magpakita ng gigil mo, di ba? Tatrabaho ka eh.
Galit. Senador, sagot! <laughs>
Pinoprofessional.
Igan. <laughs> Igan. <laughs> Ang likot-likot ng kamay mo, Igan.
Igan, hindi
<laughs> Ang likot-likot mo.
<clears throat>
ko trabaho tulad ng mga kongresistang yan.
Oh, ito ha, pakinggan niyo ang sinabi niya. Binatikos ni Chiz yung mga kongresista.
Kaya nauurong daw ang impeachment proceeding. Senador, sagot!
Igan, hindi ko trabaho tulad ng mga kongresistang yan.
Hi! Mga crocs deserve.
Maging sunod-sunuran at sumunod sa gusto ni Speaker Romualdez.
Ah, di ba? Sabi niya, hindi ako kagaya ng mga crocs dyan na sunod-sunuran kung anong sasabihin ni Speaker. Good job talaga sa'yo, Chiz Escudero. Tama yan.
Ang Senado ay hiwalay, independyente, at gagalaw ayon sa nakikita naming tama at nararapat.
Correct.
Nung inupuan nila ang impeachment na mahigit 2 buwan mula
Akala mo itong House of Representatives, akala mo kung sino sila, di ba? Binoto lang kayo ng mga lugar nyo. Pero itong mga senador na ito, binoto ito in the entire Philippines.
Yes.
Mahiya-hiya naman kayo mga crocs dyan.
Kumbaga local lang kayo na nagsasama-sama. Eh, per local, per lugar. Halimbawa, La Union. Basta mga ganon, ano, mga probinsya, lugar-lugar, lokal, tama ba? Pero itong mga Senado, entire Philippines, <laughs> national, binoto po sila. Kaya ang kakapal naman ng mukha nyo para ganyan-ganyan na lamang yung mga senador. Pero sa mga dilaw na senador na. Pwede yan, bakbakan nyo yung mga senador na dilaw.
Mahiya-hiya naman kayo.
Disyembre hanggang Pebrero. Wala naman kaming nireklamo at hindi kami nagsalita. Ngayon, wag din nilang panghimasukan
Oh, di ba tama? Very humble pa nga ang Senado eh. Nung inimpeach nyo si VP Sara dyan sa House of Representatives, ni minsan hindi nyo narinig ang Senado na nagreklamo sa mga desisyon nyo dyan, sa mga pumirma dyan, mga crooks dyan. Di ba? Nirerespeto ng Senado ang House of Representatives. Ngayon man, kung sa tingin ninyong malabo itong impeachment trial, rumispeto rin kayong mga taga-House of Representatives. Isa bagay, walang mga respeto. Wala talagang respeto. Ay, nako.
ang desisyon at gayon din pagpapasya ng Senado kaugnay sa bagay na ito.
Opo. Kung nabanggit niyo pong sinusunod niyo lang ang batas, pero ang balik din sa inyo yung forthwith, no? Yung agad-agad.
<laughs>
Ano ba talaga yung, bakit iba-iba interpretasyon? Although yung mga framers ng konstitusyon, eh, binabanggit na nga na dapat walang delay, Senador.
Nangyari, Igan, mahaba yung sagot, pasensya na.
Okay.
Nakalagay sa rules ng Kamara, the Secretary General shall immediately transmit to the Speaker, hindi forthwith anumang impeachment complaint na inihain. Hindi yan sinunod at ginawa ng Kamara. Immediately ang nakalagay sa rules nila, ha. Tapos ngayon, babalikan kami at sasabihin forthwith, immediately, ibig sabihin yan. Kung yung mga prosecutor mismo, kung yung mga nagreklamo mismo ngayon, eh pabanjing-banjing noon, eh wag naman sila biglang magmadali ngayon at pumapormang pinagsasabihan kami sa dapat namin gawin.
Okay.
Pangalawa, yung karanasan natin kay Chief Justice Corona, former President Estrada, at yung mga naudlot na impeachment tulad dun kay Mercy Gutierrez na ombudsman dati.
Opo.
Lahat yon sinampa yung impeachment bago mag-recess. Nagsimula ang trial pagkatapos ng recess. Dahil bawal mag-impeachment trial kapag ka walang sesyon ng Senado.
Correct.
Itong impeachment complaint, inihain ng Kamara
Eh paano? Atat na atat yung mga House of Representatives. Eh wala silang paki. Gusto nila kahit mag-recess na, hala, sige mag-impeachment tayo. Oh, ganyan sila. Kasi gusto nilang mawala na at mabura na si VP Sara sa larawan ng politika. Kasi pera-pera rin yan. Kapag wala na ang mga Duterte, makakurakot na sila. Di ba? Huwag na tayong magbulahan.
2 oras bago kami mag-adjourn. Hindi kami utusan ng Kamara, hindi ako
<laughs> Martin Romualdez. Huwag niyong utusan si Chiz Escudero, Martin Romualdez, ha? Huwag mong utusan, sabi niya.
sumusunod dahil gusto lamang ng Speaker ng Kamara na ma-impeach ang ikalawang Pangulo. Gagawin namin ang aming trabaho ayon sa batas, ayon sa pananaw ng Senado, nang hindi sunod-sunuran lamang sa gusto ng isang tao o ng kabilang Kamara.
Ah. Correct.
Okay. Kung
So, ibig sabihin, itong kamera na to, mga mahihina to, ganun ba yun? Yung mga crocodile lang ha, mga buaya. Kaya lang naman talaga gusto nilang mawala si VP Sara para tuloy-tuloy ang pangungurakot.
Yun lang po ang akin dyan, ha. Yung mga yan, eh, alam mo kasi, no, ang pera talaga, napaka matinding gamit, pwedeng gawing kapangyarihan. So, kapangyarihan talaga siya eh. Hindi siya yung power na may magic na, hindi ganun, ano. Kapangyarihan siya na kaya mong pasunurin ng isang tao basta sasalampakan mo lang ng pera. Di ba? Kung si Martin walang maibibigay, hindi naman susunod yung mga yan. Naalala nyo yung hearing sila ng hearing sa, ano, sa Quadcom ba yan? O Tricom? O, anong nangyari? Wala. Naubos lang yung budget. Di ba? Wala naman nangyari. Ah, meron pala, no? Dinala nila sa The Hague si Tatay Digong. Ewan ko ba bakit itong mga to nabubulag talaga sa salapi. Ano isip ko? Huwag kayong alis kasi ano lang to eh. Kwentuhan na rin. Parang ako na lang din yung, kunwari, may beer dyan sa harapan mo o nagtatrabaho ka kung anong ginagawa mo tas naka-headset ka o nakikinig ka habang kung ano man ang ginagawa mo. Kwentuhan muna tayo, no? Sa akin kasi iniisip ko, hindi sila makakakurakot. Naalala ko lang yung binigay na budget kay VP Sara noon. Malaking budget yon para po sa ahensya ng Office of the Vice President. Yun ho ang pagkakaintindi ko lang ha. Bali, itong mga sinasabi natin, syempre, sariling opinion. Ngayon, yung binigay kay VP Sara yung budget, kasi nga malaki. Sa totoo lang, yung budget na yon pwedeng maitulong pa talaga, no? Mas makakatulong yun. Ngayon, may humingi sa kanya ng mga iba daw, na ewan ko kung anong mga ahensya yon. Hindi binigay ni VP Sara. Kasi nga, para sa kanya yung budget na yon. Yung budget na yon, magagamit niya pa para maparami pa yung mga Office of the Vice President at kung ano-ano pa dapat na gagawin niya. Ngayon, yung mga ibang kurakot na nanghingi sa kanya hindi nabigyan, dun na nagsimula ang laban. <laughs> Dun na. Imagine niyo yung kung yung budget kay VP Sara na yun o kung ano man yun na malaking budget. Halimbawa man, sa pagkakaalam ko lang to, no, edi sana naitulong niya pa. Alam mo may mga ano si VP Sara eh, may mga bus na free. Ewan ko sa iba-iba't ibang lugar, mga may nakikita ako eh. Ewan ko kung ilan, pero may mga bus na pag sumakay ka doon free, walang bayad. Ngayon ba may ganun ng president o yung mga ibang ahensya dyan sa gobyerno, may ganun ba? Or DSWD bus, libreng sakay, mga ganyan. Meron ba kayong nakikita? Wala. Meron ba kayong mga nakikitang Office of President o office ng mga ganito na pwedeng hingan ng tulong, mga ganyan? Wala, di ba? Si VP Sara meron. Office of the Vice President, pupunta ka doon, hihingi ka ng tulong. Halimbawa, ikaw ay namatayan, tas wala kang salapi o kung may sakit, mga ganyan, pwede kang lumapit doon. Meron pa si Sir Bong Go, ano? Basta mga ganyan. Para sa bayan ang ginagawa nila. Para may tulong na hatid pag nangangailangan, ganyan. Eh, Ang masama, ginurgor nila ng ginurgor si VP Sara. Tapos pinuntira yung confidential fund. Ipinaliwanag naman yung confidential fund. Pero minsan, may, halimbawa sa nanonood sa atin, halimbawa may mga 50,000 views, may mga 3 hanggang 4 na magko-comment na tanga-tanga na magsasabing walang nagawa si VP Sara, magnanakaw si VP Sara. Napakakonting porsyento lamang yun, halos dumi lang sa kuko o mas marumi pa nga yung kuko. Ganyan ho sila kakonti na iniisip nilang walang nagawa si VP Sara, kurakot si VP Sara, pinaliwanag na ni VP Sara, nagsalita na din ng COA, ayaw pa rin nilang maniwala. Kasi kung totoong may kasalanan si VP Sara, edi sana dinala na nila yon sa Supreme Court, doon na talaga nila hinainan ng mga maraming ebidensya. Kaso napakahilaw. Ngayon yung kongreso na yan, ayon lang to sa pagkakaintindi ko, dahil nga nagkakampi-kampi sila, may requirements na kapag itong mga pumirma na to, eh mai-impeach na si VP Sara. Diyan po sa kami, hometown po nila yan kumbaga. So napakadali lang para sa kanila, eh lalo na magbibigay sila ng pera. O ito, pag pumirma ka dito, may matatanggap kang mga ganon, di ba? Eh, marami ng kalat na video na nagsasabi, kaya ako pumirma o kaya ako ginawa yon para sa aming lugar, para magka-budget kami. Lumalabas yung mga katangahan nila. Mga makikitid mag-isip, di bali nang wala kang budget, basta maipaliwanag mo sa iyong lugar, kaya hindi ako nabigyan ng budget kasi hindi ako pumirma. Ganun sana, tapos naghain kayo ng mga kaso, bakit ganito yung lugar namin, hindi binigyan ng budget porket hindi kami pumirma, o mga ganun sana. Kaso, ginagawa nilang tanga yung mga tao na kaya kami pumirma, ganito, ganyan. Doon nagsimula ang lahat eh. Doon sa confidential fund eh, no? Ang tatanga ng mga ibang hindi nakakaunawa, wala tayong magagawa dahil hanggang doon na lang nararating ng utak nila o kaya hindi na ipaliwanag sa kanilang maigi yung mga talagang nangyayari. Wala. Ganun ho talaga. Kaya tayong mga nakakaunawa ng mga subscriber ko, tayong mga nakakaunawa sa mga nangyayari na hindi masasama ang mga Duterte. Napakaswerte natin dahil binigyan ho tayo ng magandang pag-unawa ng ating Panginoon. Di ba? Kaysa sa kanila na kahit ipinapakita mo na, nandiyan na yung mga tunay na dahilan na walang kasalanan si VP Sara, may nagawa si VP Sara, ayaw pa rin nilang tignan. Kasi nga, nabubulag po sila sa salapi, o kaya yung ano na lang nila, yung puso nila, yung ego na lang nila. Hindi, PBBM pa rin kami. Kita nyo, meron ng 20 pesos na bigas. Gago, tanga-tanga.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.